Ito ang pinakamalakas na halimaw na kailanman sa One Punch Man. Ang Monster God ay isang misteryoso ngunit hindi maisip sukatin sa lakas na kalaban sa serye na ipinakita sa atin ang ilang bahagi ng kanyang kapangyarihan sa manga. Kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa kanyang pinagmulan, ngunit kalaunan ay natuklasan natin na isa siyang interdimensional na nilalang na posibleng nasealed noong unang panahon at maaaring nakatago ang kanyang pisikal na katawan sa buwan. Sa pangunahing timeline ng serye, una natin siyang nakita nang bigyan niya ng kapangyarihan si Homeless Emperor na naging isang Dragon level threat na impluwensyahan din niya si Psychos nang mag-fuse ito kay Orochi na lumikha ng isa sa pinakamalaki at pinakamalakas na halimaw na nakita natin sa serye. Natuklasan din natin na ang mga mahiwagang cube na nakakalat sa buong mundo ay isang paraan ng komunikasyon ng God sa mga tao. Sa pamamagitan nito, nagbibigay siya ng kapangyarihan upang makalikha ng mas malalakas na avatar tulad ng ginawa niya kay Garou. Kahit maliit na bahagi lamang ng kapangyarihan ang ibinigay niya kay Garou, naging sapat ito para tuluyang masubukan ang lakas ni Saitama sa pinakamatinding paraan. Tanging panahon lamang ang makakapagsabi kung gaano kalakas ang Monster God, ngunit tiyak na isa siya sa pinakamalaking hamon sa serye. Ang mga alaga ni Saitama ay Dragon level monsters. Bilang pinakamalakas na tao sa serye, bagay lamang na ang alaga ni Saitama ay mga pinakamalalakas din. Sa resulta ng Monster Association Arc, dalawang Dragon level monsters, si Black S at Overgrown Rover, ang naiwan sa mahihinang maliliit na anyo matapos ang labanan. Habang hinahanap ni Saitama ang mga gamit mula sa nasirang apartment niya sa gitna ng mga guho, natagpuan niya si Rover. Napagkamalan niya itong ordinaryong aso dahil mahilig pala siya sa mga aso, kaya naisip niyang gawing alaga si Rover. Samantala, sa di kalayuan, pinapanood ni Black S ang nangyayari at nagkaroon ng idea. Nagpanggap siyang isang exotic monkey para makisakay kay Saitama bilang alaga. Plano niyang magpahinga, mag-regenerate ng cells at mabawi ang dragon level na lakas niya. Pagkatapos ng ilang beses niyang kulit-kulitin si Saitama, sa wakas pumayag ito na alagaan si Black S kasabay ni Overgrown Rover. Ngayon, ang dalawa ay naninirahan kasama ni Saitama sa bago niyang tirahan, patuloy na lumalakas habang tumatagal. Si Saitama ay kakakuha lang ng bagong abilidad sa One Punch Man. Alam naman nating lahat na may ilan siyang pinaka nakakabaliw na pagpapamalas ng lakas, tulad ng pagtalon mula sa buwan pabalik sa lupa na sobrang lakas. Nag-iwan ito ng napakalaking crater at syempre, sinong makakalimot sa literal niyang pagbahing na nagpalipad sa buong ibabaw ng Jupiter. Pero marahil ang isa sa pinakakahanga-hanga niyang nagawa ay makikita sa chapter one hundred ninety-four. Dito, kinulit siya ni Flashy Flash na tulungan siyang hanapin si Manako Sa halip, si Saitama mismo ang nagdesisyong maghanap, pero bago ito, naglaro muna siya ng video games kasama si King at ipinakita ang isang drawing ni Manako na agad namang nakilala ni King. Nakita pala ito ni King sa gubat sa nakaraang chapter, kaya dali-dali nilang pinuntahan ang lugar kung saan niya ito huling nakita. Nag-set up sila ng isa sa pinaka-basic na bitag na makikita mo. At basic lang din na gumana ito. Nahanap nila si Manako at dinala siya pabalik. Nagulat si Flashy Flash kung gaano kabilis nahanap ni Saitama si Manako at sinabi ni Saitama, oo, tatlong panel lang naman ang inabot. Literal niyang tinutukoy ang mga panel sa manga na nagkukumpirma na kaya rin ni Saitama na basagin ang fourth wall.